Ladies and gentlemen, papayag ka ba na ikaw ay nasa isang relasyon pero pareho pa rin kayo na nakikipagrelasyon sa ibang tao? Hello guys! So, ang topic natin for today, eto. Papayag ka ba? Okay lang ba sa iyo ang pumasok sa isang open relationship? Ito ay isang relasyon na kayo ay nagkakasundo, pumapayag na ang bawat isa sa inyo ay pwede pa ring makipagrelasyon sa ibang tao, sa ibang individual. So, kung ano ang mga effect nito, panoorin mo ang video na ito. So, without further ado, whoops, side note muna tayo. So, itong pag-uusapan natin ay ibabahagi natin ang mga pros and cons ng nasa isang open relationship. So, eto, ating aalamin ang mga pros and cons ng nasa ganitong uri ng setup. Uunahin muna natin ang mga cons or yung mga negatibong impact. Okay? So, ang number one, eto, yung jealousy and insecurity. So, hindi talaga maiiwasan ang pagseselos kapag nasa ganitong relasyon ka, di ba? Kasi ang hirap naman yata na nakikita mo yung partner mo na kung sino-sino ang kasama, kung sino-sino ang kanyang kasama tuwing gabi, di ba? Kapag hindi ka nagselos, abay, medyo may abnormality. So yung selos na yan, normal reaction yan ng tao, di ba? Kaya isa yan sa mga negatibong mararamdaman ng individual na nasa ganyang setup. At syempre, yung insecurity din ay nandyan. Aba, iisipin mo na lang na mas magaling ba yung kasama niya ngayong gabi kaysa sa akin? Mas pogi ba siya? Mas magaling ba siya? Mas maganda ba siya? Di ba? So ayan, kung ano-ano na ang tumatakbo sa iyong isipan. Insecurities na yan, okay? So kapag nasa ganyang setup, talagang hindi maiiwasan ang mga ganyang mga pakiramdam. Jealousy and insecurity. Number one. Number two, ito yung social stigma. Ito na yung sasabihin ng mga tao, yung mga nakakakita sa inyo, yung mga nakakakilala sa inyo. So ito na, yung talagang literal na ginajudge ka na ng mga tao dahil sa mga Nakikita nila na pinaggagawa ninyo, okay? So, hindi maiwasan yan since talagang nakikita nila na aba, bakit si ganito may asawa na? Pero bakit kung sino-sinong partner ang kanyang kasama? Alam nyo, nasa konserbatibo tayong bansa, hindi talaga maiiwasan yan at siguradong sobrang uh, marites ang mangyayari sa mga ganyang setup, sa mga makikita ng tao. So ayan ang isa sa mga cons, social stigma. Kayo na ang magiging talk of the town. Number two, number three, ito yung impact on children. So kapag kayo ay may mga anak na, sila na ang maaapektuhan sa mga ganitong pangyayari. Alam nyo ba na kapag mayroong problema, may mga nakikita ng mga bata na hindi maganda sa kanilang magulang, mga nangyayari sa mga parents, sila ang unang-unang nakaka-absorb ng mga masasamang vibes, yung mga masasakit na feeling. Sila ang unang-unang tinatamaan at sila ang nagsasuffer ng pinakamasakit na pakiramdam. Ano ang mararamdaman ng bata kapag nakikita niya na ang kanyang nanay, ang kanyang tatay ay kung sino-sino ang mga kasama, di ba? Masakit talaga yan para sa mga anak. Number three, number four, ito yung health concerns. So, since nasa ganyang kayong setup ng relasyon ninyo, napakataas ang chances or prone kayo na mahahawa ng mga sakit na alam mo na kapag ikaw ay papalit-palit ng partner. Prone talaga yan sa mga ganyan. So, since uh, andyan na kayo sa ganyang uh, uri ng relasyon na kung kani-kanino kayo pumapatol, kung sino-sino na lang, mag-ingat kayo kasi sigurado na matatamaan kayo ng nakakahawang sakit. Number four. Number five, ito yung potential dissolution of relationship. So, ito na ang pinaka-worst na maaring mangyari kapag kayo ay nasa ganyang uri ng relasyon, yung magkakahiwalay kayo, di ba? Napakataas talaga ang chances na mangyari yan kasi nga, maaring ang isa or kayong dalawa ay maa-attach, mai-in love doon sa partners na nai-encounter nyo araw-araw, di ba? So, yung attachment nyo sa bawat isa bilang original na magkarelasyon, maaapektuhan talaga yan. Maaring maglalaho dahil sa mga sari-saring mga partners na dumadaan sa buhay ninyo. Maaring doon kayo ma-attach, ma-in love. So, talagang risk yan doon sa mismong relasyon ninyo. Number five, So, ayan po ang iilan sa mga cons kasi napakarami yan eh. So, eto, puntahan naman natin ang mga pros, mga kabutihan, mga positibong mangyari kapag ikaw ay pumasok sa ganyang relasyon. So, at number one, eto, yung freedom and autonomy. Wow, sana all, di ba? Ibig sabihin nito, malayang malaya ka. Pwede mong gawin lahat ng gusto mo. Oo, <laughs> talagang uh, nakakainggit yata ang ganyang setup. Pero ganyan talaga ang mangyayari kapag pumayag kayo na ganyan ang setup ninyo. So, malaya ka, malaya siya na makipagrelasyon kung kani-kanino. Free, go, ganon. Yan ang isa sa kabutihan kapag kayo ay pumayag sa ganyang uri ng setup. Unlimited, walang magpipigil. So, ayan po, ang number one. Number two, ito yung variety and novelty. Since nasa ganyang setup, so variety. Ibig sabihin, iba-iba, sari-saring karelasyon ang mae-encounter mo sa ganitong setup, di ba? So since uh, andyan ka na, aba, go! Huwag ka nang magsayang ng panahon. Marami kang pagpipilian, marami kang pwedeng gawin, di ba? So yung variety, nako, <laughs> magsawa ka, unlimited, ika nga. Tapos yung novelty, yan po, pabago-bago ng partner. Kapag ayaw mo na sa kanya, doon ka ulit sa panibago. Kapag ayaw mo ulit doon, maghanap ka ulit ng bago. So puro bago. Since malayang malaya ka, so go, di ba? Sana all talaga. Number two. Number three, no more monotony. Oh, ano ba ang ibig sabihin nito? <laughs> Ito yon, di ba? Kapag uh, nasa isang relasyon ka, dumarating yung punto na talagang naboboring kayo sa bawat isa. Kasi paulit-ulit yung mga ginagawa nyo, yung mga araw-araw nyong ginagawa, yung mga pagpapakita nyo ng paglalambing, nagiging monotonous. Kumbaga, wala na yung excitement, wala na yung thrill, di ba? So, mawawala lahat yan kapag kayo ay nasa open na relasyon, di ba? Aba, sige, pumunta, magpakasawa ka dyan, di ba? Ganon. So, yung monotonous na nangyayari sa relasyon nyo, yung monotony, wala na yon. Kasi nga, andyan na, sari-saring partner, o iba-ibang uh, experience. Wow, sana all talaga, di ba? Number three. Number four, exploration. Wow, ano ba ang exploration na yan? Ito ay patungkol sa S or yung action, di ba? Kasi sari-saring mga partners ang na-encounter mo. So sigurado sa usaping S talagang marami kang ma-explore, mararanasan, madidiscover na iba't ibang pwedeng gawin, mga gagawin, ginagawa sa mga ganyang aspeto. So talagang exploration is real. Kumbaga, mas nagiging malawak ang kaalaman mo sa bagay na yan, yung S. Dahil nga talagang diverse, malawak ang mga adventures mo sa buhay. Number four. Number five, ito yung shared experiences. Oh, okay lang ba yan yung mag-sharing kayo ng mga karanasan nyo sa mga nangyayari sa labas ng inyong relasyon? Oh, siguro naman kasi napag-usapan ninyo na yan, di ba? So, since okay sa inyo, edi share. Sabihin mo sa partner mo yung mga nangyari doon sa mga nagiging partners mo sa labas at ganon din siya. Siguro naman ay yung mga ganyang mga karanasan ninyong dalawa ay mas magpapatibay pa, mas nagiging matatag pa ang inyong pagsasama dahil sa mga ganyang ginagawa ninyo sa inyong relasyon. Ganun ba yun? Parang ang hirap, di ba? Parang napakahirap tanggapin yung mga ganyang kasunduan, di ba? So, ayan po ang number five.
Two thousand years later.
So, ayan po ang iilan din sa mga pros ng nasa isang open relationship. So, nasa inyo yan. Kung gagawin nyo yan, kailangan pag-usapan nyo ng partner nyo. Kasi mahirap ang pumasok sa ganitong setup kapag napipilitan ka. Dapat talagang pag-isipan nyo ng maigi bago gawin ang mga bagay-bagay na ganito. Kung ayaw, walang pilitan. Okay? So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.